Samantala, sa gitna ng umiinit na flood control scandal, kinasuhan ngayon sa COMELEC si Senador Chiz Escudero ng isang socio-civic group dahil sa umano'y illegal na campaign donation na nagkakahalaga ng 30 million pesos mula sa isang top government contractor. Yan ang umarangkadang balita ni Mari Ocampo.
Inireklamo ngayong Biyernes sa Commission on Elections si Senator Francis Chiz Escudero ng socio-civic group na The Silent Majority kasama ang abogadong si Attorney Jesus Falcis. Ayon sa grupo, nilabag ni Escudero ang Section 95 ng Omnibus Election Code kung saan malinaw na ipinagbabawal ang pagtanggap ng mga kandidato ng donasyon mula sa mga entities na may kontrata sa gobyerno. Ngunit noong 2022 senatorial elections, lumabas na tumanggap si Escudero ng 30 million pesos mula kay Lawrence Lubiano, ang pangulo ng Centerways Construction na kabilang sa top 15 flood contractors sa bansa.
Chiz Escudero, being not only a lawyer but also a legislator, cannot feign ignorance of the law. It is his duty as a lawyer and a legislator to and as a candidate to know what the law is.
Sa kanilang pagsusuri, biglang lumobo ang mga proyektong nakuha ng Centerways matapos ang halalan. Mula sa 5 flood control projects noong 2021, umakyat ito sa 48 proyekto noong 2022 at 32 pa noong 2023, na may kabuang halagang lalagpas sa 5.1 billion pesos mula 2022 hanggang 2024. Karamihan sa mga proyektong ito ayon sa grupo ay nasa mismong bayan ng senador sa Sorsogon.
Nung nagsubmit na sila ng revised or amended financial statement, no, tumaas yung net income by 20 million. Pag tumaas yung net income, dapat tataas din normally yung retained earnings mo. Kaso yung retained earnings naman nila, bumaba by 15 million. So, baka hindi magigets ng mga ibang tao dyan, pero pag minat mo yon, may nawawalang, may nahanap tayo na 35 million.
Sa kasagsagan ng mga investigasyon sa flood control scandal, iginiit ng grupo na hindi sapat na ang mga opisyal ng gobyerno mismo ang nangunguna sa pag-iimbestiga sa kanilang sarili. Dapat anila na ang mga institusyon kagaya ng COMELEC ay umaaksyon para puksain ang mga ganito umanong paglabag sa batas. Ako, si Mari Ocampo ng PRTV News, nagseserbisyo para sa Pilipino.